Bilang batayan para sa unang ice cream, kukunin ko ang paborito kong Baskin Robbins. Isang scoop ay sapat na. Nakakasuka ang tingin nito. Tingnan natin kung paano nila ito haharapin. Ew. At maglalagay din ako ng sibuyas.
Paano mo gusto? Nagkakagilalas ako. Kailangan na lang ibuhos ang halo sa espesyal na makina ng sorbetes at makakakuha tayo ng kamanghamanghang resulta. Oh, ito ay kakaiba. At paano kung lagyan natin ng damong dagat sa ibabaw?
Hindi na ako makapaghintay na makita ang mga mukha nila. Hindi ko ma-imagine kung paano sila mabibigla.
Sige, okay. Sa pangalawang pagkakataon, magiging mabait ako at gagawa ng grapefruit na cone. Gustong-gusto ng lahat ang mansanas at saging. Oh, anong bango!
Hayaan ang mga babae na mag-enjoy. At sa cone.
Budburan ng ilang chocolate chips ang ice cream. Magpapasaya ito sa kanila. Handa na. Halika na, mga babae.
Pwede ba akong mauna? O sige.
Okay. Wow! Ang sarap tingnan ng cone. Swerte ko! O, kamusta? Nagustuhan mo ba? Oo! Sobra! Natutuwa ako! Ang galing! Mapapadila ka sa daliri mo. Wow! Naiintindihan ko!
Oh, salamat, Suzy. Ngayon, ikaw naman, Kate. Sa wakas, sana swertehin din ako. <laughs> Ang ice cream na ito ay hindi mukhang sayo at ito ay nakakadiri.
Oh, isang ideya? Kahit ano ang maisip mo, kailangan mong kainin ito. Oh, kaya gagawin ko ito ng mabilis. Oops! Tada!
Ngayon, ang pangunahing bagay ay nguyain ito. Nako, nagsisimula na akong masuka. Oh, ang lamig ko. Oh, para kang piraso ng yelo. Eksakto.
Nakaisip ako ng ideya. Meron akong mainit na scarf. Tutulungan kitang magpainit.
Oh, maraming salamat. Oh, mas mainit ako sa ganitong paraan. Masaya ito.
Sa ikalawang round, hindi magagawang magyelo ang mga babae kahit gustuhin pa nila. Pagkatapos ng lahat, ilalagay ko ang super hot na sili at salami sa ice cream. Magiging firebomb ito. Susuriin ko ito ngayon. Tingnan natin. Wow, ang pula nito.
At lumabas na mas cool pa kaysa sa inaasahan ko. Oh, ang init. Oh, handa ka na ba?
Ibubuhos ko na at mukhang napaka-cute ng cone. Kung hindi mo alam kung ano ang nasa loob, budburan ng ilang mane para walang maghinala. Ayan na. Ana, mix ng chocolate ice cream, suwadadas ng matamis na donut at pati na rin chocolate syrup. Magiging sobrang sarap nito. Haluin ito at tapos na. Narito ang iba't ibang cones.
Tingnan natin kung sino ang suswertehin at ang coconut chips sa ibabaw ay babagay dito. Handa na! Wow, mukhang may masarap. Bakit hindi ka magsimula? Sige, sige, swertehin mo sana ako.
Swertehin ka sana! Mukhang kakaiba pero mukhang napakasarap. Super! Oh hindi! Teka, ang init sa bibig ko? Oh, ang anghang. Nasusunog ako! Tulong! Hindi ko mapigilan. Masusunog mo lahat dito. Oh, Diyos ko, buhay pa ba ako? Mukhang oo! Tingnan mo ang ginawa mo sa mukha ko.
Tingnan mo! Pasensya na!
Well, makukuha mo ito, pero nakakuha ka ng masarap na ice cream. Okay, salamat sa iyo. Alam kong makakakuha ako ng masarap na treat. Ano ang nangyari dito? Lahat ay natunaw.
Oops, pasensya na.
Kaya oras na para magtrabaho. Sa pagkakataong ito, gagawa ako ng super mega cool na ice cream na may burger at fries. Pero magdadagdag din ako ng ilang olives. PU. Oo, pasensya na mga babae, pero hindi ko kayang hindi magbiro. At para surpresahin ang lahat, magwiwisik ako ng mga butil ng kape sa kono. Hindi ko alam kung may sarap ito. Susubukan natin. Kaya, ano ang dapat kong idagdag sa pangalawang ice cream? Cactus. Magandang ideya. Gagawin ko ito. At maglalagay din ako ng mas malalaking gulay at hilaw na itlog. Oh, anong gulo? Sandali lang, mga babae.
Voila, Fane, Ewan, and such is gain your combination. Lalo na may kasamang bulate.
Yan ang naisip ko. Ew, kadiri, purong katatakutan.
Maglaro tayo ng bilangang laro.
Ikaw ang nagsisimula. Sige, sige. Naku, Diyos ko. Mga bulate ba ito? Anong bangungot? Siguradong hindi ko ito kakainin. Gusto mo ba? Nagbibiro ka ba? Itabi mo na. Oh, sige, okay. Kailangan ko itong gawin.
Oh, ang kadiri! Gumagapang sila sa bibig ko. Subukang nguyain sila. Paano kung makatulong? Magaling. Anong pinagtatawanan mo? Ikaw na ang susunod.
Sige, hindi ito mga bulate. Mukhang normal ang aking kone. Susubukan ko ito. Mga butil ng kape? Interesante. Pero sa pangkalahatan ay medyo okay lang. Naramdaman ko ang tsokolate. Ano? Gusto ko rin yan. Heto, hindi ko ibibigay sa'yo. Hamon ito.
For Roster way the bayo his she gaveris jit breach this round note and buglodder dings babaksa saga scoopery ice cream. Dagdag and the asshole the jelly and hintayin me mga tahang. Nasa palagay boy, sabingan daw ba bing hay.
Yo, miss, hindi na ako makapaghintay na makita ang reaksyon ng mga babae. At paano kung lagyan mo rin ng lupa? Hindi ko ma-imagine ang kanilang reaksyon.
Buti na lang hindi ko kailangang kainin ito.
Well, washing your made relax. Inakod na ice cream ay do white pa. Kaya ano ching pa sa basurahan ko? Kumain ko ni saging kahapon pero naiwan ang balat. Magandang ideya. Ilang bagay naman sana sa pagkain. Ilalagay ko ang lahat sa gatas para hindi mangamoy.
Bagaman malamang hindi ito makakatulong, nandyan pa rin ang baho at paano naman ang pagwiwisik ng gisantes? Nakakakilabot iyon. Oh, alisin mo agad. Sino ang magiging maswerte? Kate, okay lang ba kung ako ang mauna? Hindi, ako na. Mahilig ako sa ice cream, pero hindi kasama ang dumi.
Hiniling mo ito. Sige, kainin mo na. O para saan? Nakakadiri ito.
Huwag kailanman kumain ng ganitong bagay. Ngayon, ngunguyain ko ito at magpapanggap na hindi ito nangyari. Ha? Oh, ikaw na loko. Kainin mo rin. Sige na. Oh, ha? Kung malas ka, may masarap akong treat. Wow, masarap sabi mo. Aba, aba. Oh, nakakainis. Hindi iyan ang gusto ko. Kailangan ko itong kainin. Oh, ang baho. Oh, ano ang nilagay mo dyan, Suzy? Tapos ka na bang maglaro? Oh, nakita mo ba yon?
Itatago ko ang candy sa ilalim ng sopa. Walang makakapansin. Oh, parating na siya.
Kaya, kung ano ang meron tayo dito,
Mike, hindi ba?
Hindi naman.
At dito?
Alam ko na. Isang buong...
Ilang candy?
Hindi mo ba?
Kita mo ang karatula? Walang candy sa ospital.
Talagang bawat isa. Pagkatapos muli. Paano ako mabubuhay ng walang candy? Sandali lang, nakatago ako ng isa. Wow! Ang sarap nila. Pa! Nako, ubos na. Isang ideya, ititext ko ang mga kaibigan ngayon. Tutulungan nila ako.
Oh, may mensahe. Galing ito kay Candy. Ano? Wala bang candy si Sheila? Kailangan nating tulungan siya. Kukunin ko ang backpack at lahat ng mga candy na ito. Panahon na para umalis, Jack. At narito ang ospital. Hoy, huminto ka rito. Nakikita mo ba ang karatula? Walang candy. Oh, ayos lang yan. Oh, pagod na pagod ako. Ano? Oh, isang pasyente. Kamusta ang iyong baby? Oh, syempre, pumasok ka. Iyan ay isang ideya. Upang magsimula, magpapalit ako ng anyo. Bagay ba ito sa akin? Ngayon, ilalagay ko na ang lahat ng candy sa aking backpack at ngayon ako'y aalis na.
Isusuot ko ito sa ilalim ng aking sweatshirt. Parang magiging nanay na yata ako.
Hello? Pwede ba akong dumaan?
Oh, ikaw ba ay nagdadalang tao?
Ano?
Siyempre, pasok ka.
Narito ako sa loob. Ano? Ang kakaibang babae. Oh, Suzy, ikaw pala. Hindi kita nakilala. Hi! Ano yung sa tiyan mo? Backpack ba yan? At ano ang nasa loob? Candy! Huray! Ikaw ang pinakamahusay. Oh, gusto ko ng M&M's. Gustong-gusto ko ang mga iyon. Haha, hello.
Sige, mas mabuti na yan. At
Kailangan nating pumunta sa operating room. Kawawa naman ang babae. Sobrang may sakit siya. Bilisan niyo na. Ano pang hinihintay niyo? Sige. Oh.
Anong problema mo?
Kamusta? Disguise ito. Anong problema mo? Mas maraming candy. Serelay, pakiusap? Hindi. Walang candy.
Napakaraming bagay. Una, maganda ang Marley Bear.
Ideya. Paint. Yadder for highs. Your doctor's coat. Agas. Coelho. And Jeremy.
Isang beige. Handa na ako!
Ah, magandang hapon, kasamahan.
Dumating ako para tulungan ka.
Oh, saya! Sa wakas, swerte!
Haha. Oo, paalam. Oras na para sa akin.
Sabihin mo mga salita
Oh, hindi mo ba nakikita ang tanda? Walang treat. Tama, ibigay mo na. Magagamit ito. Delivery.
Hoy, ako ito. Hindi mo ba ako nakilala?
Susie, kaibigan sa unan, ano ang meron ka dyan?
Mahal ko.
Twix, halika dito. Ang sarap! Lagi kong maririnig. Ano? Anong ginagawa mo? O sige, makukuha mo na. Ah, sandali lang. Panahon na para tumakbo.
Ano ang balita, mga G?
Saan ka pupunta?
Oh.
Parang natigil. Ah, nandito na siya. Hinto.
Ay, paano ba sumasakit ang ulo ko? Wala ka bang kahit ano para sa sakit ng ulo dyan?
Ayan na. Kailangan nating makabuo ng solusyon agad. Tama yan. Siya ang candy.
Pwede na.
Heto, pakiusap. Ito ang pinakabagong gamot. Kunin mo. Sana hindi niya mapansin.
Masarap. Hindi dapat ganyan ang mga gamot.
Hindi ka doktor? Oops. Sa tingin ko aalis na ako. At masakit pa rin ang sombrero.
Hi. Hi. Sana talaga magtagumpay.
Oh, ano? Oo, tumigil ka. Saan mo siya dinadala? Oh, hindi mo ba makita? Hindi siya makalakad. Oh, paumanhin, syempre, sige. Kawawang babae. Sandali lang, ano ito? Isang bakas ng candy. Tumigil ka. Alam ko na. Umalis ka rito.
Anong nangyayari sa'yo?
At one glimpse girlfriend.
Wow, nakakabaliw.
Magandang hapon, Mens. Ano yun sa likod mo?
At ang ganda mo. Ay, hindi ko maalis ang tingin ko. Ay, ako.
Hinihila ako ng emosyon.
Surioni fu Vachana and Lordy Sierra the Black Sheen Gers.
Panahon na para tumakbo ako.
Max der Harder, Speedy Bini. Cause my kids there, kid I can miss.
Hello, Susie. Kumusta? Tingnan mo ang dala ko. Wow.
Buong ulo ng cheesy!
Oh, mahal ko ang tainga ni Marmalade.
Mas gusto ko na kainin sila ngayon. Ang sarap talaga nila! Suzy, henyo ka! Kukunin ko ang Skittles at kamay ng mannequin at lalagyan ko ng candy sa loob. Super! At ngayon, benda para sa bali.
Itatago ko ang aking braso sa aking manggas.
Ang perpektong plano. Tara na.
Tara na!
Oh, hello. Nabali ang aking braso. Oh, anong sakuna? Kahit na talagang nabali ba ito? Aray. Oh, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Siyempre, pasok ka. Oh, ikaw ay nasasaktan ng sobra. Susie, nabali mo ang braso mo. Kawawang bata. Hindi, tingnan mo. Oh, bakit mo ginawa yan? Teka, ano? Hindi ba totoo? Candy, ang galing! Ang astig! May kamay ng tao sa akin. Oh, sa tingin ko natakot namin siya.